Kamusta mga kabeep-beep? Nagbabalik po tayo. Pero ngayon ay kasama ko na ang aking brand new Toyota Yaris Cross. Okay, sa video na to ay more on basics at quick tour muna tayo dito sa aking brand new Toyota Yaris Cross. Pero don't worry kasi sa mga susunod na videos ay iisa-isahin natin yung mga features at accessories na nagustuhan ko dito para mas detalyado. Kagaya na lamang nitong Smart Keyless Entry. Kick sensor para magbukas at magsara ang back door. 360 camera or panoramic view monitor. Wireless charging at wireless din ang Android Auto at Apple CarPlay. Sa driving experience naman ay napakadami din itong features, kagaya na lamang ng Toyota Sensing or Toyota Safety Sense.
Yan, so ito yung 360 camera ko. Ayan, pag may tao, nakita niyo po. Nasa-sense din niya. Ayun, no? Kahit sa likod, no?
Ibig sabihin po niyan ay nasa-sense niya na may sobrang lapit na sa harap or gilid natin na tao or bagay. Kung hindi po sanay at naririndi sa tunog ay pwedeng-pwede naman po yan i-turn off or patayin. Meron din po itong adaptive cruise control.
Ngayon, papansin po ninyo, bumagal po tayo kasi na-adapt po niya yung speed na nasa unahan natin. Ayan po, oh. Kasi mabagal po yung nasa unahan natin, kaya bumabagal din tayo. Yan. Pero kung papansin niyo po, ayan, oh, wala po akong ginagawa dyan, ha? Hindi po ako nagbe-brake. Yan po, nakita niyo yung paa ko. Hindi po ako nagbe-brake dyan. Ayan po, oh, nakaangat yung paa ko. Siya po mismo ang nagbe-brake kasi po, ina-adapt naman niya yung speed na nasa harapan natin. Mabagal siya ngayon, kaya mabagal din tayo.
Meron din po itong lane tracing at lane keeping assist.
Pero pag halimbawang hindi mo sinasadya na kumakaliwa ka ngayon, for example, kumakaliwa, wala akong signal light. Yan, lalabas po ngayon yan, yung LDW in operation. So, ibig sabihin, ina-assist ka niya pabalik sa tamang lane.
Meron din po itong automatic high beam pero automatic din niyang ibabalik sa normal headlight kapag may kasalubong or may mga sasakyan o tao sa harapan.
Ito naman yung sa drive mode. Meron po siyang tatlong drive mode. Kapag wala tayong nakikita na any indicators dito sa instrument cluster natin, ibig sabihin po nun ay naka-normal mode tayo. Pag kiklik natin itong drive ng isang beses, mabilis. Yan, ibig sabihin ay naka-power po tayo. Power mode. Ayun po, may kulay pula na lumalabas. Ewan ko lang kung makikita yung power mode. Teka lang. Ayan, power mode. Yan po. Okay. Tapos kapag diniinan ko naman siya, itong drive, diniinan ko ng medyo mga siguro mga 1 to 2 seconds, diinan ko lang. Yan, lalabas naman po yung eco mode. Yan, may eco mode. So pwede magsama yung eco mode saka yung power mode, no? Yan. Kaya kung gusto natin siyang i-disengage, click lang ulit natin yung drive ng mabilis, isang beses lang. Ito, yung drive, ayan. Mawawala na po yung power mode. So nawala na po yung power mode sa may bandang baba. Okay. Eco mode, naka-disengage, naka-engage pa rin po yan. Kung gusto tanggalin ng eco mode, so i-hold lang ulit, mga 1 to 2 seconds. Yan, mawawala na po yung eco mode. So ngayon po, tayo ay naka-normal mode. Yan, kasi wala tayong nakikita na anything sa cluster. Meron din itong paddle shifter para pwede mong i-manually shift ang mga gears. Pero ito ay available lamang sa mid variant. So basically, ito po yung mga highlight features na nagustuhan ko dito sa Yaris Cross. Pero actually, ay madami pa po akong hindi na ipapakita rito. Pero don't worry, kasi sabi ko nga, siguradong iisa-isahin ko yan sa mga susunod na videos. Sa makina nga po pala ay pare-parehong 1.5 CVT 4 cylinders ang bawat variants. Pero ang top of the line po nito ay naka-hybrid na. Sa dimensions naman po ng pinaka-body ay pare-pareho lang po ng sukat sa bawat variants, even sa ground clearance. Pero sa sukat ng gulong ay 17 inch ang base variant, while yung mid at top of the line ay parehong 18 inch. At syempre, bawat variants din ay merong features or accessories na wala sa isa. Pero yung mid at top of the line ay almost same sa features. Ang malaking difference lang nila ay hybrid po ang top of the line. Kaya siguradong mas matipid sa gasolina. At bukod doon ay meron din itong sunroof. Pero moonroof ang tawag nila sa Toyota. Narito naman ang price difference ng tatlong variants.
Nakuha ko nga pala ang unit ko sa Toyota Marilao. At just in case na meron kayong ibang katanungan tungkol sa Yaris Cross or any Toyota vehicles, ay pwede ninyong kontakin ang aking mabait at magaling na agent na si Marymai Dela Cruz. Siguradong aasikasuhin po niya kayo. At again, madami pa po tayong i-feature na iba't ibang topics tungkol dito. Kaya kung nabitin kayo, ay mag-subscribe lang at i-follow ang aking FB page para laging updated sa mga susunod kong videos. So until next time muna mga kabip, magabang lang at mag-subscribe.